Hello guys! Welcome to Zheng and Kids Vlog. For today's video, gagawa po ako ng tutorial para sa screencast. First time ko lang rin po ito na-discover kanina nung nag-live ako. So kaya po gagawa, gagawa po ako ngayon kasi meron pong nagtatanong kung paano daw po gawin yung screencast sa YouTube. Ito po yung ginagamit ng mga streamer, yung mga naglalaro live on YouTube.
Papunta tayo sa YouTube. Siyempre, magla-live tayo sa YouTube. Click natin yung plus sign button sa gitna. Ito lang. Yung plus sign button, tapos go live. Siyempre, kailangan natin ilagay kung ano yung title.
Hindi po ako professional at ngayon ko lang rin po ito na-discover. So kung may mali po ako, kayo na bahala. Gusto ko lang i-share.
Type tayo ng title natin. Kunwari is um, for update na lang. W H. Siyempre, ilalagay natin kung yes for kids or no for kids. Siyempre, no for kids. Tapos, mag-add ka ng description. Kahit anong description. Para mas madaling nakikita ni mm, Lolo Y T para ma-recommend ka niya kung saan yung category mo. Kasi kailangan yun eh. Mm, sabihin natin silent stream. Pasensya nyo ng aking boses. Boses palaka. So, open natin na. Ito, nasa ibabaw ng location yung, ay nasa ilalim ng location yung screencast. O, open nyo lang yun. Tapos, mag-add kayo ng title. Yung title ng game nyo, kunwari akin, katulad, Cafe World. Yun nilalagay ko. Tapos, next, pwede nyo i-schedule later kung gusto nyo. Check nyo yung advanced setting. Next.
Pwede nyo i-landscape, pwede ring portrait. Nasa inyo kung gusto nyo. Portrait kung gusto nyo landscape. Kahit ano dyan. Tapos, kung papalitan nyo yung thumbnails, click nyo lang tong pencil na to. Yung pencils dito. Kung gusto nyo mag-edit ng setting o kaya mag-take ng thumbnails, picture dyan din. Or mag-upload ng thumbnails. Akin, mag-upload ako ng thumbnails. Dito guys, makikita lahat laman ng cellphone mo. Kaya ingat-ingat sa paggamit. Ayan, na-update ko na. So, next. Ayan yung mga tips niya. You're about to enter screen broadcast mode. Remember, anything on your screen, notification, calls, password will be live stream. Makikita talaga sa stream yan, guys. The mic captures game audio from the speaker, so turn up the sound. Nearby sound may also be recorded. Oh, mag-iingat din kayo kasi baka mamaya may background, may background sound. Pwede kayo makopyright ni Lolo Y T. So, click na natin yung got it. Pagtapos ng got it, ayan, ayan yung lalabas. So, click nyo lang po yung next. So, lipat tayo sa isang cellphone kasi hindi may screen record eh. Kasi sa YouTube to, bawal yun. At ayun na nga, na-click mo na yung next. So, ganyan na yung lalabas niya. Merong bilog na camera sa baba, tas sa taas may camera, mic, at saka comment. Pwede mong i-off yung tatlo na yan. Tapos, go. Click mo lang yung go live. Tapos, ganyan na yung lalabas. Naka-live stream na yan. Tapos, oh, nakikita mo may time na, may ano, kung meron nagwa-watch. Tapos, punta ka sa YouTube channel mo. Para makita mo kung talagang naka-live. Kung nare-record na ba ron yung ginagawa mo sa phone mo. Oh, ayan. O, diba? Ganun lang po. Ayan, pwede ka na mag-stream. Inuulit ko po, ngayon ko lang po ito na-discover. So, hindi pa ako, kung, hindi pa, hindi ko sure kung tama yun. Pero, sinishare ko lang yung ginawa ko kanina. Kasi may nagtatanong nga po. Okay? Yun lang. Salamat.
Thank you for watching.